Anomalya o sa Ingles, anomaly. Sa mga hindi po nakaalam kung ano ang salitang ito, ang anomaly raw sabi ng dictionary ni Merriam-Webster ay something different, abnormal, peculiar, or not easily classified. Sinasabi nga natin yan kapag may isang bagay na parang hindi tama, hindi normal, hindi pasok sa ine-expect natin. And certainly, yan po yung nangyari kay Dante Exum sa laro niya kontra sa L A Lakers. Bakit kamo? Ginawa niya kasi dito yung best game niya sa kanyang seven-year N B A career with twenty-six points, four rebounds, and three assists. Hindi po yung mga yan yung nakaka-amaze kasi naniniwala akong kahit sino sa N B A ay kayang umiscore ng ganyan kung mabibigyan ng chance. Pero yung tres kasi mga idol, sa three points niya kinuha ang bulto ng mga puntos niya na yan at tumikada siya ng pitong tres this game. And notorious to na hindi shooter talaga. Yun po yung anomalya doon. Before this game, walong tres pa lang ang naipapasok niya sa buong season. Yes, sa nineteen games niya na nilalaro bago ang laro na to kontra sa Lakers, walong tres pa lang po ang naipasok niya. Pero this game alone, nagkaroon siya ng pito. Para sa kanyang karera, nag-average lamang siya ng thirty-one point two percent mula sa tres. Never din siya naging volume shooter. Kahit ngayong season, nag-average siya ng forty percent mula sa tres dahil pinush nga to pataas ng huling laro niya kontra sa L A. Mababa ang mga attempts niya per game at only one point nine. Anomalya nga po itong nangyari. And hindi mo rin po kasi masisisi si Exum kung bakit ganon karami na lang ang naipasok niya. Tignan nyo ba naman ang depensa ng L A? Nagkikina po si Lebron dyan at inaalalayan si D'Lo dahil siya yung tumatapat kay Luka. Since right-handed nga po itong si Luka, andyan si Lebron at sinusubukan siyang huwag papasukin. Kasi kung makakapasok tong si Luka, edi kawawa si D'Lo. Although andyan na rin naman si A D para saluhin siya. And yun nga, dyan pa lang sa ibabaw ay ayaw na nga ng L A na makaatake si Luka. Very understandable yan. And kung itong player naman na to ay nag-average lamang ng twenty-eight point six percent mula sa labas, talagang hindi ka mababahala na tumira to. Lalaruin mo yung mga porsyento eh. Hindi kilalang shooter yan, mababa nga ang average sa tres. Malamang kung Klay Thompson to, iba po ang treatment ni Lebron, pero Exum lang eh. Kaya kita natin na bumaback up pa si Lebron dito kasi ina-anticipate niya yung atake. Eh biglang tumira. Kita mo ulit dyan na little lang ang atensyon na binibigay ni Lebron sa kanya at mas pinipili niyang paghandaan na lang tong posibleng atake ni Luka or yung posibleng rim run ni Lively kaysa yung mismong tinatao niya, the disrespect. Hindi na nga rin tinaasan ng kamay ni Lodi. Same din yan dito kay D'Lo. Yan lang talaga mga idol ang kwento niyan kaya ganyan karami ang naipasok niyang tres. Eh walang dumedepensa sa kanya ng maayos eh. Si Rui naman ngayon ang katapatan niya pero patuloy pa rin ang pagtingin ni Rui doon kay Luka and even lumapit pa nga dyan. Sa ganito dapat ay stay home na lang po si Rui kasi kaya naman siguro ni Hayes si Luka rito at tumigil na rin naman siya. Pero wala, na Luka magic tuloy sila. Ma-appreciate mo rin talaga si Luka eh, no? Nangyari yung ganitong klaseng game ni Exum ay dahil sa kanya rin talaga. Kita mo, except doon sa main defender, sa kaliwa ay may Prince pa na sumasalubong. Sa kanan, may Reaves pa na gustong mag-help din dyan. Just because siya yung may hawak ng bola at umaatake nga siya.
So yan ang definisyon ng anomalya. Hindi naman po kasi outside shooter itong si Exum eh. Never siyang nakilala doon kahit pa noong nasa Utah Jazz pa siya naglalaro. Pero syempre nag-improve rin naman yan galing Europe, hinasa ang shooting at mukhang inaani na niya yung paghihirap niya. And basically hindi nga rin po kasi talaga siya tinutukan ng L A defense na mas priority syempre si Luka Doncic. Pinagbayad ni Dante itong Lakers sa pag-iwan sa kanya. At ang sakit para sa kanila nung limang tres na pinakawalan niya noong fourth quarter alone. Kaya magandang halimbawa itong naging laro ni Exum na kahit sabihin natin ngayon na anomalya pa nga lang, eh dapat huwag kang magpapadisrespect, and if they do, dapat pagsisihan nila yon. Ano po ang masasabi niyo sa video natin ngayon mga idol? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.